Malinis na version na ng interview nina Shaira Diaz at Arnold Clavio kay Jason Lusadas, aka Boss Toyo, ang mapapanood sa YouTube channel ng Unang Hirit. Ito ay dahil sa mga sinabi ng sikat na social media personality tungkol sa original cast ng Encantadia, na si Diana Zubiri, sa live broadcast ng Unang Hirit noong Biyernes, May twenty-four, twenty twenty-four. Ang pagbili ni Boss Toyo sa mga kagamitan ng mga artista sa mataas na halaga ang topic ng pag-uusap nila nina Arnold at Shaira, dahil maituturing umano itong collectibles para sa kanyang Pinoy Pawnstars. Ang mga costume ni Karylle bilang Alena at ni Diana bilang Danaya sa Encantadia, na makikita sa lobby ng G M A Network Building, ang pinapresyuhan nina Arnold at Shaira kay Boss Toyo. Sabi ni Boss Toyo, ganito po talaga yung mga gusto kong binibili, yung mga gamit sa post-production shows. Actually may nabili na ako na Encantadia map, nabili ko yata parang mga thirty thousand peso. Sinabi ni Boss Toyo na three hundred thousand peso ang kanyang sagad na presyo para sa Alena costume ni Karylle na ginamit nito sa Encantadia, ang sikat na primetime telefantasya ng G M A seven noong two thousand five. Nang tanungin tungkol sa presyo ng Danaya costume ni Diana na ibabayad niya, nagtawanan ang mga tao sa loob ng studio sa sagot ni Boss Toyo. Sobrang idol ko ito noong kabataan ko, tumangkad ako dito, tumangkad ako, bulalas ni Boss Toyo, na natawa rin at napapalakpak sa kanyang sinabi. Dagdag pa niya, kapag dinala po niya sa akin, kung sino po, kunyari ng production, mga four hundred thousand peso. Pero kapag si Diana ang nagdala sa akin, baka five hundred thousand peso. Sasagad ko po kapag nakita ko si Idol Diana Zubiri, sobrang idol ko yan. Natatawang reaksyon naman ni Arnold, mukhang gusto mong kunin ang damit ni Danaya, kaya pala ang kinis ng mukha nito. Anjo, kanino ka tumangkad? Tanong pa ng veteran broadcaster sa kanilang co-host na si Anjo Pertierra. Kasunod nito ang disclaimer ni Arnold, just for fun lang ito mga kapuso. Hindi po natin ibebenta yung costume ng mga sangre, ito po ay para lang subukan natin kung magkano siya ituturing talaga ni Boss Toyo. Hindi na mapapanood sa YouTube channel ng Unang Hirit ang nakakatuwang reaksyon ni Boss Toyo tungkol kay Diana dahil inalis na ng channel administrator ang naturang eksena. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!